Ay mga tol, pagbati ng pag-ibig at kapayapaan ulit sa atin lahat. Salamat sa Diyos at narito na naman po tayo para mag-vlog. At ito po, meron pong nag-comment sa aking vlog last August 6, 2021. So, almost 2 years na. Sa history ng license LTO. Ang sabi niya sa comment, pasensya na, yung wala nabasa. Si Jonah Joy Marimon, 9541, 2 weeks ago. Sabi niya, "Hello po sir, pwede po ba makita ano mukha ng history of license? Sana po mapansin mo po itong message ko. Thanks po." So, ito, ipapakita ko niyo sa inyo. Hinanap ko pa yung files ko kung nasaan. Ano. So, ito, in-screen video ko. So, ito, panoorin niyo. Ito mga tol, yung certification ng transaction history mo sa LTO, ano. Ito yung certification ko. Ganito ang nakalaman dyan. So, sabi dito, "This is certified that according to the existing record of this office, the name Wilfredo, date of birth, is a holder of professional type of driver's license bearing number ganito ganito." Ito, sa baba, may nakalagay dito ang type of transaction. So, from the start, naka-indicate dyan yung pagkuha ko ng lisensya. Ito, additional restriction code, renewal. Yan yung unang renewal ko, no? Saka nagpa-add na rin ako ng restriction code. Kaya may nakalagay na restriction code. Tapos yun, renewal uli. Nandyan yung date. Ito, additional restriction pa, code. Renewal, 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 tapos duplicate. Yung duplicate, ano yan, nawala yung lisensya ko kaya nagpa-duplicate ako. So, yun. Ganyan lang yung itsura ng certificate ng transaction history mo. Ito'y ginagamit sa pag-apply sa Europe. Usually sa Europe. Kasi dito sa New Zealand, hindi naman inaano tong certification na ganito na history ng transaction mo sa LTO. Ang applicable kasi rito, Certificate of Particulars na nakapaloob doon yung mga timbang ng mga code mo. Yung kunyari, 1238, yung code 3, ano bang timbang ang kailangan? Yun yun. So, yun. Ito ay para sa mga taga-Europe na nag-apply sa Europe, ano. Yun guys. Salamat sa pagkakataong ito na makabahagi sa inyo. Salamat sa Diyos. See you next vlog. Bye-bye. Bye. Bye. Bye.